Bumagsak na ang unidentified flying object.
Nandyan mismo, kaya tayo ay...
Nagmamagnet fishing ako dito. May kakaibang nararamdaman ako. Maaaring napakadelikado ng mga nahahanap natin.
Ay, grabe. Ay, grabe! Isang alien yan!
Kamusta, mga mahal kong manonood at paborito kong subscribers? Maligayang pagdating sa channel ng S L A V S Adventures. Ako, si S L A V kasama si Danny. At maligayang pagdating sa isa na namang episode ng Magnet Fishing. Nandito kami hindi basta-basta. Danny, sabihin mo sa kanila ang nakita natin kagabi.
Ano ang nangyari? May nakita akong artikulo sa lokal na balita at pinadala ko ito kay Slav para makita niya. Tungkol ito sa isang uri ng unidentified flying object na bumagsak umano rito. At oo, pero makalipas ang ilang sandali, tinanggal na yung artikulo. Oh,
May sinabi siya sa akin, pero wala akong nabasa. Hindi ako mahilig magbasa pero nakita ko ang larawan. Nakita ko yung larawan na parang may mga usok na papunta mismo sa tubig sa lugar na yon. At baka yun na yung unidentified flying object o baka nga lumilipad na platito. Kaya nandito kami ni Danny. Pareho kaming may malalakas na magnet ni Danny at sinusubukan naming makakuha ng mga bagay mula sa tubig para makita kung may naiwan pa mula sa lumilipad na platito o unidentified flying object. At sa pakiramdam ko may nakuha ako pero kakaiba. Oo nga, ang kadiri.
dumi lang muna.
Oo, ang daming dumi pero sigurado akong may nararamdaman akong kakaiba. Pero nararamdaman ko talaga. Ay, grabe.
May nararamdaman din ako.
Nawala ako na. May nakuha ka ba? Sandali, nandyan lang. Hindi, hindi. Pareho rin sa akin. Pero sigurado akong merong isang bagay dito. Nararamdaman ko iyon ng isang daan porsyento. Oo. Nakuha ko ulit. Nakuha ko na. Oo, tingnan mo yan. Ano yan? Wow! Ay! Ay, grabe, tingnan mo.
Isang alien. Ay, grabe. Iyan ay isang alien.
Hindi iyan alien.
Diyos ko, ang dami nila!
Insekto lang yan.
Wala akong alam. Nabubuhay ba ang insekto sa tubig? Anong ibig mong sabihin? Pero tingnan mo, iba talaga yan. Bahagi ng isang lumilipad na platito.
Pero ang ibig kong sabihin, sabi sa artikulo, kahapon lang daw ito bumagsak dito.
Oo, kagabi yon, di ba?
Pero at kalawangin na to, paano ito maiuugnay sa unidentified flying object na yon? Hindi ko naman iniisip na ito yun. Ay, hindi, hindi, hindi. Siguro parang...
Bilog ang hugis nito. Danny, tara na, sige na.
Mali.
May mga kable ito.
Puno ito ng mga alien.
Puno ng mga alien. Oo. Sige. Sige, lalaruin ko ang laro mo. Sasabihin ko na malamang parang unidentified flying object nga, pero hindi pa rin ako sigurado.
Isulat mo ang mga ideya mo. Isulat mo ang mga ideya mo. Kung ang bagay na ito ay konektado sa isang lumilipad na platito o baka naman sa lumilipad na sarsa ng mga unidentified flying object, dapat ito ay makinang, makinang na metal.
Bakit? Dahil hindi ito dapat kalawangin kahit na mababad sa tubig ng wala pang isang araw.
Maaaring kalawangin na ito bago pa man bumagsak. Baka iyon ang dahilan kung bakit ito bumagsak. Kalawangin na ang platitong lumilipad.
Akala mo ba tanga ang mga alien? Katulad mo ha, may nakuha ka.
Oo, hindi. May nakuha ka. May nakuha ka talaga.
Ewan ko, kahit itong bagay na to, parang mas alam mo pa tungkol sa unidentified flying object kaysa sa bagay mo.
Ewan ko.
Medyo makintab at medyo bago.
Ewan ko. Gusto kong isulat ng mga subscriber ko ang kanilang mga ideya kung may kinalaman ba ito sa unidentified flying object o hindi. Wala ka pang nakita, kaya magpatuloy lang sa paghahanap.
Kakatuklas ko lang nito.
Nahanap mo na ang bilog na bagay. Oo, maganda ang pagkakahagis nun.
Salamat, salamat at...
Naniniwala ka sa alien, di ba?
Hindi, pagkatapos ng artikulo, nagsimula na akong maniwala. Ako.
Palagi akong naniniwala. At mga kaibigan, pakisulat naman ang opinyon ninyo. Kung may nakita kayong alien, lumilipad na platito o kakaibang bagay sa kalawakan, huwag mag-atubiling magkomento. At mga kaibigan, kung naniniwala kayo sa unidentified flying object o hindi, pakisulat ang inyong mga komento. Oh, ikaw.
Halos.
May nararamdaman ka, pero wala kang makuha mula sa tubig.
Parang... Kita mo, kita mo, kita mo, parang...
Nakikita ko lang ang mga liryo. Ganun ba ang tawag doon?
Nakuha ko ba?
Oh, sa wakas may nakuha ka rin.
Okay, may nakuha ako.
Congratulations. Tingnan natin kung ano yan.
Congratulations.
Tigilan mo na ang pagiging payaso.
Ang tanging payaso dito ay ikaw. Sige. Ang kaya ng...
Kakaibang bagay, ngayon.
Natiyak na konektado sa isang unidentified flying object. Mukha itong parang... Siguro isa itong controller.
O kaya...
Hindi ko alam. Mukha rin na... Alam mo, parang isang bagay na pwedeng ilagay halimbawa sa ulo ng isang tao ng ganito.
Wow.
Pahintulutan mo akong mag-isip. Pahintulutan mo akong mag-isip. Konektado ba ako sa unidentified flying object?
Hindi ko alam.
Pwede ba akong makipag-usap sa mga alien? Mga alien. Mga alien, lumapit kayo sa akin.
Hindi mo magagawa.
Hindi, hindi. Kaya hindi ko alam. Ito yung bagay na to.
Ngayon, mas mukhang kakaiba pa tong bagay na to kaysa doon.
Baka tama ka, sige lang.
Parang si Slav, baka galing lang sa junkyard ng tambay to. Ah, saka...
Oo, may nakuha kang makinang na bagay. Pero hindi agad ibig sabihin na konektado yan sa unidentified flying object. Okay? Subukan ko nga ihagis at tingnan natin.
Uy, magkakaroon tayo ng tsa na gawa sa bigas at uling. Tapos sasabihin natin, oh, yan ay isang unidentified flying object.
Ayun na. Oh, may kakaiba akong nararamdaman dyan. Swerteng tira yon. Swerteng bato. Mabigat yan. Sobrang bigat niyan. Hatiin! Grabe, ang laki niyan. Kailangan kong kunin yan. Kunin mo yung bagay dyan. Nasaan na yon? Nasaan na yon? Nasaan na yon? Oo, nararamdaman ko ulit. Sige na. Sige na. Nakikita ko na. Tingnan mo, may bagay doon.
Oh, nakikita ko ang mga bula, hindi ba? Hindi, hindi, hindi.
Hindi, tingnan mo. Wow, wow. Ano ba yung bagay na yan? Ay, grabe. Ay, grabe. Ano yon?
Mga kable lang, hindi ko alam.
Hindi ano, ano.
Mukha siyang parang alien, masasabi ko.
Oo, yan ay isang wiring na nakakabit sa... sa ilang mekanismo ng unidentified flying object sa unidentified flying object mismo, ewan ko, gyroscope o kung anuman.
Itigil mo ang pagsaboy nito.
Ito yung nasa ilalim ng tubig. Anong problema mo? Mga pare, tingnan nyo. At ngayon sa tingin ko, maaaring ito ay... May pagkakapareho ito sa bagay na ito at meron itong...
Oo, may bilog sa kawad, magkapareho.
Oo, oo, tama, tama. Wala kang alam na teknolohiya. Ano bang sinasabi mo?
Ikaw ba?
Oo, nakita ko sa mga pelikula.
So, magaling na ba akong magmaneho kung napanood ko ang Fast and Furious?
Oo, ako rin. Sige, Danny, tuloy lang tayo sa paghahagis kasi ngayon marami na tayong ebidensya na mayroong isang bagay at tama ang lugar natin sa magnet fishing. At
Nabasa ko lang ang mukha ko.
may naramdaman ako gamit ang magnet ko.
Oh, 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 may naramdaman ka? Oh, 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 nararamdaman ko, nararamdaman ko, nararamdaman ko. Ah, wala.
Ang swerte mo naman, pero may nararamdaman ako. Sigurado ako dyan, mabigat ito. Di kasing bigat ng una kong nakita, o baka pareho lang. Hindi ako sigurado. Oo, tingnan mo kung paano humihigpit ang lubid ko.
Kailangan mo ba?
Ng tulong? Hindi ko alam. Oh, siguro. Siguro. Oh, nandoon lang pero parang naipit ako dito sa mga likido.
Parang nakikita ko yung magnet mo.
Oo, itapon mo lang sa parehong posisyon at tulungan mo akong linisin ang daan ng magnet ko.
Oops, kita mo, hindi masyado.
Ah, subukan mo ulit ng isang beses pa.
Abot. Oh.
Nararamdaman ko, kaya... Oh, andyan lang. Pero sobrang bigat. Grabe, tingnan mo tong mga bula. Tara na!
Ang daming, ang daming dumi dito.
Ay, nako. Oh, nakikita ko nga.
Kaya mo ba? Oo, tingnan mo.
Tingnan mo, tingnan mo. Nandyan lang, oh. Ano?
Ang nangyari? May isang makinang din.
Oo, naipit ito sa mga liryo dito. Tingnan natin kung ano yon.
Ano ba ang problema ko?
Tara na.
Oh.
Talagang kakaibang natuklasan yan.
Spring, pare.
Uy, tingnan mo. Ano ba yan? Parang Hamlet.
Hamlet? Helmet.
Helmet, oo. Diyos ko. Ano ba yan?
Siguro. Oh.
Ang bigat, yak. Puno ito ng mga ganitong bagay. Ilipat natin ang magnet. Ito.
Mabaho ito.
Oo, oo, oo. Mabaho ito at napakakakaiba, pero iyon ay isang helmet.
Nakakaramdam ako ng kaba kahit papaano.
Parang mukhang parisukat ito.
Teka, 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 teka.
Parang kalansay o parang ganun.
Oh, actually, kung ang ulo ng nilalang na yon ay parang ganito rin.
Hindi parang tao. Diyos ko.
Ganito.
Ang astig nun. Danny, sandali lang. Diyos ko.
Bakit?
Tara na. Nakikita ko pa ang interface. Gumagana pa ito. Oh.
Ang laway mo. Ako ay...
Ay, grabe.
Ginamit nga niya ang laway niya sa iyong
Muka. Oh.
kahit ano.
Pero astig na nadiskubre yan. At siguradong konektado ito sa mga alien, isang daan porsyento.
Oo, oo, hindi. Sangayon ako sa'yo. Oo.
Danny, excited akong makahanap ng iba pang bagay na konektado sa mga alien. Kaya tuloy lang tayo sa paghahagis at subukan pa nating makakuha ng kahit ano mula sa tubig.
Pero hindi ka ba natatakot na baka may makita tayong mas, alam mo na, nakakatakot pa?
Ganun ba? Sa tingin mo ba delikado ang mga natutuklasan natin?
Hindi lang delikado, kundi alam mo na, oo, delikado, yun na ang pinakamasama. Pero nakakatakot din kahit papaano.
Wala akong kinatatakutan. Tara na. Hindi.
Walang takot. Sige.
Oo, may mga delikadong bagay. Siguro, may ilang delikadong bagay na konektado sa mga alien. Sigurado ako dyan. Pero ako hindi. May nakuha ka ba? Wala. Ako rin.
Pagod na ako sa mga dahon na to.
Oo, ang mga dahon na to, ang mga liryo na to, ay astig. Maganda sila sa totoo lang. Tingnan mo.
Astig, maganda, syempre.
Oh, mabango pa sila. Subukan mo.
Hindi ko ito aalisin sa aking...
Muka. Sige.
May nakuha ako.
Talaga. Sa wakas nakuha ko na, nawala mo pa. Nakita ko paano mo nawala pero subukan mong kunin ulit. Nandito lang yan. Hindi niya kaya. Subukan mong hawakan. Nakuha ko na. Ano yan? Kahon ba yan? Oh, parang may kubo. Kubo? At may tubig sa loob. Mukha siyang itim na kahon. Oh, ganun nga. Pero parang hindi ko alam ang weird nun. Meron siya. Baka may laman siya sa loob o nagkamali lang. Hindi, hindi. Parang may asul na ilaw. Oo, at tingnan mo at pakinggan mo itong tunog. Lumapit ka, cameraman. Parang ganito. Parang kumakaway lang. Aha. Napakaganon. Wow. Astig na bagay. Ha? Hindi pa tayo kumakain. Ano? Humiga siya sa tubig. Ngayon, baka magkasakit ka. Congratulations! Next episode ng Slav Adventures mula ospital. Ginagawa na naman nila ito. Oo, may kakaibang amoy itong bagay na to. May kakaibang tunog ito. Talagang kakaiba ang amoy. Iba rin ang lasa. Talagang kakaiba, parang candy. Uy, nakita mo ba yon? Ginagawa rin ng lalaking to ang magnet fishing. Naghahanap din siya ng mga bagay na may kinalaman sa mga alien. Malamang, nakita rin niya ang artikulo. Malamang, pero nagugulat ako na kaunti lang ang mga tao dito. Sinubukan din namin gawin yon. Agad binura ang artikulo. Pero tayo lang ba talagang tatlo ang nakakita? Wala akong alam. Siguro may mga hindi naniwala doon.
Kasi alam mo, kakaibang artikulo yon kapag nakita mo yung tungkol sa mga alien at mga ganoong bagay. Pero may nararamdaman akong kakaiba. Sa totoo lang, may nararamdaman talaga ako. Ah, baka bakterya lang yan sa tiyan mo pagkatapos mong ilabas yung bagay na yon. Wala akong pakialam sa bakterya. Tingnan mo ang mga bula. Sige, bahala ka. Hanggang madumihan ang pantalon mo. Sige. Hindi naman malaking bagay yon. Alam mo ba? Oh, tingnan mo. Oh, may isang bagay. Grabe. Ano yon? Hindi ko alam. Oh, teka, teka, teka. Ano yon? Hindi, hindi, hindi. Mukha siyang... Oo, oh, oo. Iyan ay isang ripple. Iyan ay isang sandata. Iyan ay isang sandata. Ilagay mo yan, hindi pwede. Mga pare, nakakita ako. Nakakita ako. Ilagay mo yan. Lumayo ka sa daan ko. Alam mo, eksperto ako sa mga sandata at nakakita na ako ng sandata, isang ripple, sa dati naming video nung hinahanap namin si Shy Guy, S C P siyamnapu't anim. Gamitin mo ang hint na to para mapanood ang luma naming video. Nahanap ko rin ang ripple. Pero kakaiba ang rippling ito. Hindi siya mukhang ganoon. Baka gusto mong tikman, ha? Hindi. Hindi. Kadalasang hindi masarap ang ripple. Pero masarap ang kubo. Oh, masarap yon. Pero ito, hindi mo man lang tinikman. Itong ripple na ito. Ang kakaiba ng rippling ito. Hindi pa ako nakakakita ng ganito noon. Siyempre, kasi parang galing ito sa unidentified flying object. Sa tingin mo ba baril ito ng alien? Sa palagay ko, oh, grabe. Paano ito gumagana? Huwag mong itutok sa akin. Dapat may kung ano dito. Oh, ayun, may trigger. Tingnan mo. Wow! Ano ba yan? Uy, pwede bang tumigil ka na? Hindi na gumagana. Ay, sa wakas. Grabe naman! Sa tingin ko, dapat walang laman yan o parang ganon. Pero sige na, tigilan mo na ang pagsigaw. Sige na, ito na siguro ang pinakamagandang nakita ko sa buhay ko. Isang alien na baril. Tignan mo, Danny. Uy! Pwede mo bang itigil ang pagtutok niyan sa mga tao? Tama ka, sa mga alien ko dapat itutok.
Nakakahiya yun, grabe.
Tara na, Danny, itapon mo pa. Huwag kang tumigil dyan. Itapon mo, itapon mo. Sa tingin ko, marami talagang mga natuklasan na konektado sa unidentified flying object sa direksyong yan. Tara!
Subukan natin, tara.
Subukan natin. Oo, parang may nararamdaman uli ako. Ikaw. Oo, mahigpit ang pagkakatali ng lubid ko.
Hindi ako sigurado. Mahigpit din ang akin, pero ewan, baka dahil doon.
Mga dahon.
Oh.
Mga liryo. Tama ka.
Hindi ko talaga masabi. Okay.
And ngayon ako.
Oh, mayroong isang bagay sa mga dahon. Ginawa mo ba?
Mo bang nakita yon?
Oo. Halika na, mag-ingat ka.
Hindi ko gusto ang itsura niyan sa pananaw ko.
Wala akong ideya kung ano yon.
Hindi ko talaga gusto yun.
Ano ba yan? May ngipin pala ito.
Ano? Mukha itong isang...
Mukha itong bungo na may.
Yan ba ay gulugod?
Oo. Ay, Diyos ko.
Huwag mong sirain, huwag mong sirain, huwag mong sirain.
Yan, pero bakit? Ay, grabe guys.
Nakuha ba ng magnet yon?
Narinig mo na ba ang tungkol sa biorobotics? Para itong isang sistema na kahit.
Malamang hindi sila, alam mo na, organikong buhay. Baka gawa sila sa sintetiko.
O baka nagdadagdag sila ng mga add-on at may ilang gumagamit ng mechanical o kubernetikong implant sa katawan para mapabuti ang sarili. Kaya parang bungo yan, may utak sa loob. Ano? Grabe! Yan na yata ang pinakamagandang natagpuan natin! Talagang pinapatunayan ang bagay na to. Siguradong sigurado. Huwag!
Huwag mong iwisik sa camera.
Na may mga alien na umiiral. Alam mo ba?
Yon? Sige, oo. Gusto mo talagang mapunta sa ospital, hindi ba?
Oo, Danny, ang galing ng ginawa mo dahil ikaw ang nakakita niyan sa ilalim ng tubig. Congrats. Magaling! At magaling din ang ginawa natin. Sa totoo lang mga kaibigan, may nakita kaming ebidensya ng alien sa mga naunang video namin, pati sa ilalim ng yelo. Oo, hindi lang kami naghahanap sa ilalim ng tubig, naghahanap din kami ng mga bagay sa yelo na nagyelo na. Gamitin mo ang hint na ito para mapanood ang mga nauna naming video tungkol sa aming mga natuklasan at mga alien. Salamat sa panunood. Sa tingin ko kailangan na natin. Ano ang gagawin natin dito?
Kailangan nating ipadala ito kahit saan.
Ipadala ito?
Hindi, ang ibig kong sabihin, kung itatago lang natin ito sa atin, ano bang gagawin natin dito? Baka may magbayad ng malaking halaga para dyan.
Oo, oo, pwede nating ibenta yung bagay na yan. Sa wakas, si, sa wakas, sinabi mo rin, sinabi mo rin yan. Akala ko gusto mong ibigay yon sa isang museo o sa isang siyentipiko.
Ang ibig ko lang sabihin, pwede nating ibenta yon sa museo para magkapera.
Hindi bumibili ang museo. Binibigyan lang nila tayo ng salamat ha.
Kahit ano pa, dapat nating malaman yon.
Oo, sige, mga pare. Pero anong gagawin nyo sa natuklasan na to at sa iba pang mga natuklasan na pwedeng maging... Ay, ay, grabe.
Oh, subukan mo, subukan mo.
Tingnan mo! Magkakamukha sila!
Sobrang magkahawig sila.
Parang pareho lang, oo.
Pero magkaiba ang laki, pero...
Dahil buto lang naman yon siguro.
Oo, tama ka. Buto lang yan. Kaya pala mabigat yung banggaan. Kasi nasunog o parang ganon ang katawan niya. Tingnan mo kung ano ang nakita namin matapos bumagsak ang alien na yon. Kung gusto mo pa, huwag mag-atubiling magkomento. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel namin. Ako si S L A V kasama si Danny. At kami ang koponan ng pakikipagsapalaran ni Slav. Salamat sa panonood. Paalam.